Bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ang mga bagyo? Isipin ng mga tao, bago dumating ang bagyo, busy sa pagkita ng pera at unti-unting lumalayo sa Diyos. Pagkatapos ng bagyo, malinaw na ipinapakita ng Diyos, gaano man karami ang iyong pera, maaari itong tangay ng baha, lumubog sa kailaliman at mawalan ng halaga. Bago ang bagyo, nagsisikap ang mga tao na manirahan sa magagandang bahay. Pagkatapos ng bagyo, ipinapakita ng Diyos gaano man kaganda ang iyong bahay, maaari itong masira ng baha at maging guho. Bago ang bagyo, nagsusumikap ang mga tao upang magkaroon ng mamahaling sasakyan. Pagkatapos ng bagyo, ipinapaalala ng Diyos sa kanila, gaano man kamahal ang iyong sasakyan, maaari itong lumubog sa tubig at maging basurang bakal. Sabi ng Diyos, ituring mo itong isang babala sa iyo. Kailangan mong makinig. Yaong matatalino ay dapat madali ang gumising sa katotohanan. Bitawan ang anumang bagay na hindi mo handang talikuran. Ang pera, mga bahay at sasakyan ay pansamantala at hindi makapagliligtas ng buhay. Tanging ang iyong mabubuting gawa, pagsisisi, pagtalikod sa kasamaan at patotoo ng pagsunod sa kalooban ng Diyos ang makakagarantiya na ang iyong buhay at kaluluwa ay hindi kailanman mamamatay. Kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, huwag mag-atubili. Amen. At i-share ito upang mas marami ang mabalaan.